Nowadays, naglalakihan ang mga eroplano ng mga iba't ibang airlines at karamihan din sa mga airport ngayon ay naglalakihan din para ma-accommodate ang mga malaking eroplanong ito. Kasama dito sa mga airport na ito ay mga mahaba at naglalaki ang mga runway para mapalipad itong mga eroplanong ito. Pero di nyo ba alam na ang isang airport sa ating mundo ay meron lang napakaiksing runway? At yan ang ating topic sa video na ito, ang airport na may pinakamaiksing runway sa buong mundo. Pero bago tayo magsimula, kung bago ka sa channel ko at di pa na-subscribe, ano pang hinihintay mo? Click na yung subscribe button, pati rin yung notification bell para maging lagi kang updated sa mga videos na ilalabas ko weekly na siguro kapupulutan mo ng kaalaman. Tara, at simulan natin ating video. Ang airport na may pinakamaiksing runway ay matatagpuan sa isla ng Saba sa Caribbean Sea. Ito ay ang Juancho E. Yrausquin Airport na ipinangalan sa Aruban Minister na si Juancho Yrausquin. Ang runway na ito ay meron lang habang four hundred meters o one thousand three hundred twelve feet. Just for comparison, ang standard runway ng mga airport sa iba't ibang lugar ay three thousand meters o nine thousand eight hundred fifty feet. Paano nga ba ito nabuo? Ang pilotong si Remy de Heinen ay madalas nang naglaland sa tubig gamit ang seaplane taong nineteen forty-six at noong nineteen fifty-nine, nakakita siya ng flat point sa isla at sinubukan niyang maglanding dito. Ito ay naging successful at na-witness ng halos lahat ng naninirahan sa isla. Dahil masyadong delikado ang paglanding sa isla, ito ay pinatigil ng kanilang gobyerno until nineteen sixty-two. At dahil sa kakulangan ng airport sa mga isla tulad nito, ang dalawang politician na si Claude Watey at Juancho Yrausquin ay nagpropose na malagyan ito ng airport sa tulong ng Dutch government. Ang Dutch government ay naglaan ng three hundred thirty thousand dollars para matayuan ito ng airport. At noong July twenty-four, nineteen sixty-three, ang airport ay opisyal na binuksan. Pinangunahan ito ng isang eroplanong unang naglanding dito na pinapalipad ni George Greux. Sa kasamaang palad, si Juancho Yrausquin ay namatay bago pa ito buksan. At noong September eighteenth, nineteen sixty-three, ipinangalan sa kanya ang airport. Isang airlines lamang ang may authority na magland sa airport na ito, sa kadahilan ng sila lang ang may capacity at may kaukulang training para sa ganitong sitwasyon. Ito ay ang Windward Islands Airways na kilala din as Winair. Ito ay founded ni George Greux kasama ang iilang mga investors. At dahil sa iksi ng runway na ito, ang pinakamalaking eroplanong pwedeng maglanding dito ay ang mga Twin Otter plane na kaya lang magsakay ng eighteen passengers at a time. Ang Saba Island ay dinadayo ng mga turista di lamang dahil sa kanilang airport, kundi pati na rin sa mga bagay na kayang i-offer ng isla. Sa katunayan, noong two thousand nineteen, bago magkaroon ng pandemic, sila ay nakapag-transport ng thirty-one thousand passengers at ina-expect na ito ay dadami pa. Ang mga ilan sa mga ino-offer ng isla ay mga scuba diving sites kung saan makikita mo ang magandang tanawin sa ilalim ng dagat, pati na rin ang snorkeling opportunities sa Saba National Marine Park. Maliban dito, Meron ding hiking activities sa mga scenic mountain walks kasama ang Mount Scenery na isang active volcano sa isla. Iba man sa iba ang airport na ito, ang mga tao ay sadyang gumagawa ng paraan para lalong ma-explore ang mundo. Pangalagaan natin at i-preserve ang ganda ng mundo para sa mga susunod na henerasyon. Dito na matapos ang ating video. Kung bago ka sa channel ko at di pa nakasubscribe, ano pang hinihintay mo? Click mo na yung subscribe button, pati na rin yung notification bell para maging lagi kang updated sa mga videos na ilalabas ko weekly na siguradong mapupulutan mo ng kaalaman.